Abay, kagulat nga itong ginawang 1v1 netong dalawang NBA player na ito ngayong Offseason. Pero bago natin sila pag-usapan ay ito muna si Kyrie Irving at ang kanyang live stream nang dahil meron mga binulgar itong si Kyrie na talaga nga namang new information para sa bawat isa regarding nga sa kanyang time with the Brooklyn Nets. Well, pakinggan muna natin ang kanyang mga hinaing dito.
When I look back at that decision, I'm like, man, I should have taken some more time to delegate and figure out what's best for me. You know what I'm saying? And now Brooklyn, I wish that we got a chance to get to know them beforehand because they wasn't fucking with me like that. Kenny Atkinson wasn't fucking with me like that, bro. Nets didn't want me like that. They wanted K.
So dito nga sa live stream neto ni Kyrie Irving ay kanyang binulgar na itong team ng Brooklyn Nets ay ayaw naman talaga siya sa kanilang team noong taong 2019 nung nag-sign silang dalawa ni Kevin Durant. Sabi dito ni Kyrie Irving na gusto lang daw talaga nila itong si Kevin Durant at ayaw talaga sa kanya ng Brooklyn. Pati nga rin daw yung kanilang head coach noon na si Kenny Atkinson ay hindi nga daw ganon kagusto itong si Kyrie Irving sa team ng Brooklyn. Siguro napilitan na nga lang itong Nets team ang kanilang organization dahil siguro sinabi sa kanila ni Kevin Durant ang kanyang kondisyon na kapag pupunta siya dito sa kanilang team ay dapat kasama niya itong si Kyrie Irving or else hindi siya magsasign dito sa Brooklyn Nets. At mukhang napa-oo na lang itong ang Brooklyn kahit ayaw nila si Kyrie nang dahil gusto talaga nilang makuha itong si Kevin Durant. So definitely a new information para nga sa maraming NBA fans at mukhang ang hurt din itong si Kyrie dito sa kanyang naging sitwasyon dito sa team ng Brooklyn Nets. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang nakakagulat na 1v1 na itong dalawang defensive NBA guard na ito. Well, dito nga sa offseason ay kanilang pinamalas ang kanilang offensive skills. Ito si Amen Thompson pati na rin si Davion Mitchell, dalawang player na kilala sa pagiging defensive player. Pero meron din pala silang skills pagdating nga sa offensive end at ito pinatikim nga nila ito sa isa't isa. Panoorin natin.
3, 2, 1, time. 4, 3, 2. 3, 2, 1. 4, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 3, 2, 1, time.
So ang video nga na ito ay talagang pagpapakita lamang ng mga NBA players talaga ay very talented and very skilled. Nang dahil itong si Amen pati na rin si Davion ay labeled dito nga sa kanilang mga NBA teams as defensive guards. Pero kayang-kaya rin pala nila na maipagsabayan offensively at dito ay pinakita nga nila sa kanilang 1v1 ngayong off-season. Parang mga superstar players daw ang galawan pagdating sa opensa.
At alam nyo ba, ang nakakagulat din ay itong si Steven Adams na sentro sa NBA na kilala lang sa pagre-rebound ay very skilled nga rin yan at makikita nyo dito sa 1v1 niya with Evan Mobley. Panoorin natin.
Yes, you can't do that. You better hold that shit.
So dito ngayon mako-conclude natin ang mga NBA players, mapa point guard hanggang sentro, ay very skilled na mga players.